Sir Jordan! Sir Jordan, bawal ka po bumaba. Nakita ka ng kampo ni Alakdan. Lalo po natin hindi makikita si Tori. Masisira po yung plano.
Ayun na yung pera. Yan lang naman yung gusto niyo, di ba? Kaya tigilan niyo na si Christy at ibalik niyo na yung bata. Ibalik mo muna yung bata.
Tay, wala akong nakikitang kasama nila dito sa baba.
Wala rin sila dito sa labas. Hindi ko na nakikita sina Bakulaw tsaka si Sawa.
Tay, wala dito si Tori.
Mga hayop! Mga hayop!
Di ba po imi-meet po nila si Mommy? Ba't hindi po tayo sumama? Sundin niyo na po ako sa amin. Gusto ko na po makita ang family ko.
Bata, kapag sumunod ang mami mo sa lahat ng mga sinabi namin, makakauwi ka rin.
Wago, ano nang nangyayari? Ano nang balita?
May problema tayo, Christy. Hindi dinala ni Alakdan si Tori.
Teka lang, ano? Nanasan si Tori?
Tuso talaga yan si Alakdan.
What did you expect? Na makikipag-deal na lang sila sa inyo ng fair?
Hindi, ganito, Kwago. At magtingin-tingin ka lang dyan sa lugar na yan. Sigurado ako hindi nalalayo dyan si Tori.
Oh my God, this is hopeless. Ano ba? Makikita ba talaga si Tori sa ganyang paraan?
Pwede ba, Shaira? Kung wala kang matinong sasabihin, tumahimik ka dyan. Sara mo yung bibig mo.
Alakdan, ipakita mo sa akin yung anak ko!
Atat na atat ka naman, o eto.
Mommy, Daddy, please help me!
Anak! Anak, okay ka lang ba?
Ginagawa! Tumahimik ka!
Uy! Sawa! Bitawan mo yung anak ko! Bitawan mo yung anak ko! Hindi, ano, Kwago, green mango. May nabanggit si Toy. Sinabi niya yun, hindi ko lang naalala agad. Ito na pala yung clue. Diyan sa lugar na yan, maghanap ka. Baka kung saan lang siya nagtatago, maghanap ka ng mga puno, kung may bunga ng green mango, baka malapit lang si Tori dyan, ha?
Puno na maga. Sige, sige, sige.
O sige, sige, Kwago, basta babalitaan mo kami, ha? Pag may narinig ka, may nakita ka, text mo lang ako, tawagan mo ako, ha? Salamat.
Saan po?
Oh, saan ka pupunta? Anong gagawin mo?
Tutulungan ko si Kwago. Mahahanapin ko si Tori. Ito lang yung paraan. Pasensya ka na, Ma. Pasensya ka na, Ma.
Christy!
Ano bang akala mo, Leon? Na kayo ang lamang dito? Nasa amin yung alas.
Ang usapan, ibabalik niyo yung bata kapalit ng pera. Walang bata, walang pera. Kaya dalhin niyo na si Tori dito.
Asentado ka pa ba, Leon? Baka kulang ka na sa practice.
Ako hindi.
Totoo ba to? Ang dalawang asawa ni Christy nagtutulungan.
Balik mo na sa akin yung anak ko, hayop ka. Kung ayaw mo pasabugin ko yung ulo mo.
Teka lang, teka lang, relax ka lang. Ano akala nyo? Kayo lang may backup?
Ano sa tingin mo? Maisa mo kami? Sabihin mo sa Bakulaw na dalhin dito si Tori kundi magkakamatayan tayo. Alam na alam mo na mas lamang kami. Kaya nga kahit saktan mo kami, sisiguraduhin ko hindi kayo makakatakas ni Bakulaw at Isawa.
Sige. Tuluyan nyo kami. Tutuluyan ni Bakulaw yung bata.
Hayop!